Okay.
Ang mga bulaklak.
Ano yung mga skyscraper sa Kuwait. Alright. Diba kagwapo?
Ayan, punta kami dyan sa park. Sa sulod. Wait lang. So, i-end ko na po ang live ko kasi lobat na po ako. Mag-charge muna. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye. Day, muntik na, day.
Grabe isda oh. La, namilit ang isda sa Grabe isda, guys. Mga si baby. <laughs> Si baby. Ikuha siya ka. Ulit na girl.
Mag picture ko kita.
Ko diretso na. Mo siya mga isda, guys.
O, ayan.
Naa mi karon diri sa Al Shahid Park. Maglakaw-lakaw. Daghan kay nang laag mga ibang lahi. Ta gwapo sa bulak oh. Grabe ka gwapo. Cute oy. Yan na. Okay. Wow. Yan. Ito yung mga skyscraper sa Kuwait. Ah, ang gaganda nila, guys. Mga Kuwaiti, mga bata. Diri mo ni siya ang galahan yun actually. Mao to ang kuan Tower. <laughs> Kuwait Tower. Federation Kuwait Tower. Ana siya, ana siya.
Federation.
Yan. Mga skyscraper. Skyscraper sa Kuwait. Oh, gwapo kay ilang mga design. Di ba? Okay. Ana siya restaurant.
So kan diri amo ni siya ang pinakadakong park sa Kuwait, urban. Para sa tanan, wala ni siya entrance fee. Welcome tanan kung kinsay gusto mo suroy. So naa diri kuan. Naa diri barko. Barkong pandirigma sa unang panahon atong tanawon.
Ito yung ano, barko dito noong unang panahon na ginamit sa
Yan. <laughs> Look cute siya as in. Ah, di ba? Wow. Kagwapo po, kagwapo. Ay, ka-nice. Ka-nice. Uy, alang, nag-overflow pan tubig. Oh.